Hindi maiwasan madismaya ng Barangay Council ng Santa Cruz sa Naga City matapos payagan ng D P W H Central Office ang pagpapatayo ng labing tatlong palapag na commercial building sa kanilang lugar. Ayon kay Punong Barangay Felix Largo, bumalik umano ang takot ng kanyang mga kabarangay, lalo na ang mga nakatira malapit sa pinapatayo ang building. Taong twenty twenty-three nang ipahinto ng City Engineering Office ang pagpapatayo ng commercial building matapos madiskubre na imbis na anim na palapag ay umabot na sa labing tatlong palapag ang pinapatrabaho ng may-ari nito na ikinaalarma rin ng mga residente.
Ang concern ko man lang dyan, itong safety. Safeguard ng mga yaon dyan, ng mga nag-i-star, nag-iirog na. Napoproblema na sinda dahil sa labig na panahon, mag-agi lang daan ng truck, ang pag-wala ninda, nagagaba na yan.
Pebrero ngayong taon na maglabas ang D P W H ng kautusan na kinakatigan ng may-ari ng commercial building na magpatuloy sa kanilang konstruksyon. Ayon pa kay Kapitan Largo, nang malaman niya na pinapayagan ng D P W H ang pagtatrabaho ng kontrobersyal na commercial building, ay pinatawag niya ang D P W H third District Engineering Office, City Engineering Office, P N P at mga apektadong residente para hingin ang opinyon nila dito. Nanindigan naman ng barangay na dapat anim na palapag lang ang commercial building na dapat ipagpatuloy. Samantala, nagpasa rin ng resolusyon ng barangay na nagpapatigil sa konstruksyon ng kontrobersyal na gusali sa kanilang lugar na umabot na sa labing tatlong palapag na masyado nang mapanganib sa mga residente na nasa paligid nito.
Magibo po kami ng resolution na kung saan dodoonan mo ditong kagustuhan kang kadaklan na ang permit is sixth floor lang. Hanggang lang sila sa sixth floor. So, mapamantulto na simbag ang D P W H, pigalat-alat pa. Pero magibo na kami ng resolution na kung mapapwede, sixth floor lang.
Eli Balbin, C S N.